Mga ka-Republic, bukod sa na very good na ni Coach Delta, isa pang malaking gantimpala ang natanggap ni Juan Gomez de Liaño. Napasama sa Gilas Pool ang Converge rookie matapos niyang magpamalas ng magandang performance kontra sa Barangay Ginebra sa kanilang huling laban. 32 big points ang ginawa ni Juan Gomez de Liaño sa larong iyon. Talo ang Ginebra pero napansin siya ni Coach Tim Cone. Ang Ginebra at Gilas coach na rin mismo ang nag-announce. Isinama nila sa Gilas pool of 18 players ang Converge Super Rookie. Bago ang call-up for national duty, inamin ni Juan Gomez de Liaño na gusto talaga niyang maglaro para sa Gilas Pilipinas. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, napaka-importante para sa Barangay Ginebra ang larong iyon kontra Converge noong November 14, araw ng Biyernes. Kung mananalo, aahon sila mula sa 2 wins, 3 losses na record. Ngunit binigo sila ng Fiber Xers sa pangunguna ni Juan Gomez de Liaño na nagkamada ng 32 big points para ibigay sa Ginebra ang kanilang pang-apat na talo. Kung inyong naaalala, napikon pa nga si Coach Tim Cone. Garbage shot na raw yung huling tira ni Juan Gomez de Liaño. Katwiran ni Juan, instruction daw from bench. Anyway, ang 32 big points explosion ng Converge rookie ay di maitatangging tumatak sa utak ng Gilas coach. Pagkalipas lamang ng isang araw, ini-announce ng American mentor, kinall up nila si Juan Gomez de Liaño para makasama sa 18-man Gilas pool. Pero hindi raw dahil sa 32 big points na iniscore nito laban sa Ginebra, paglilinaw din ni Tim Cone. Isiniwalat ng American mentor, bago pa man nagpasabog ng 32 points si Juan Gomez de Liaño against Ginebra, ay talagang pinag-iisipan na raw ng Gilas coaching staff na kuhanin ang Converge rookie. Nakikita raw nila malaking tulong sa opensa ng Gilas kung mapapabilang si Juan GDL sa point guard position bilang kasama nina Scottie Thompson at Chris Newsome. Hindi raw talaga big time scorer si Scottie Thompson, sabi pa ng American mentor. Hustle guy at mahusay na defender daw si Scottie at may mga nagagawa itong hindi nakikita sa stat sheet. Kaya isa raw itong magaling na player. Si Chris Newsome naman, nag-improve daw ng malaki ang opensa nito bukod sa isa rin itong mahusay na defender. Ngunit hindi raw ito talagang pure na point guard. Samantalang si Juan Gomez de Liaño ay isang legit point guard na pwedeng umiscore and at the same time, nakikita raw ni Tim Cone isa itong mahusay na defender.
Bago pa raw naglaro sa Japan, Lithuania at Korea, obserbasyon ng Gilas coach, si Juan Gomez de Liaño ay fit na fit sa mga international game para sa point guard position. Muli nilinaw ni Tim Cone kasama sa 18-man Gilas pool ang Converge rookie pero hindi pa tiyak kung makakasama ito sa Final 12. Sa panig naman ni Juan Gomez de Liaño, sapat nang nakasama siya sa Gilas pool, basta kung ano't ano man, ready lang siyang makatulong sa ating national team. Ngunit nagpahiwatig din si Tim Cone na may posibilidad na makasama si Juan Gomez de Liaño sa Final 12, lalo na kung hindi mariresolba ang problema sa visa ng ilang Gilas players. Napaulat na hanggang ngayon ay hindi pa naaayos ang visa ni Carl Tamayo para makapasok sa Guam na isang US territory. Isa raw sa kanilang kinonsider ay may US visa si Juan Gomez de Liaño. Hindi naman makararating agad sina Kevin Quiambao at Carl Tamayo para sa Gilas Team Practice dahil may laro pa sila sa kani-kanilang team sa Korean Basketball League on November 20, habang nakatakda namang ikasal si AJ Edu. Malaking bagay si AJ Edu sa Gilas dahil sa height na 6'10", inaasahan siya ni CTC para maging rebounder at rim protector. Mabuti na lang mayroon na tayong Quentin Millora Brown na makakatuwang ni June Mar Fajardo sa ilalim. 6'10 din si Millora Brown. Ang munting problema, ngayon pa lang magjo-join sa Gilas practice si QMB pati na si Juan Gomez de Liaño. At wala pang idea ang mga ito sa sistemang pinatatakbo ni CTC. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Ninita42. Salamat sa panonood, idol, kabayan. Sa iyo rin, shoutout Herminia Balingit. Yes, congrats sa Ginebra nanalo. Sa iyo rin, shoutout Merson Kabady Vlog mula naman dyan sa Oman. Ingat ka lagi dyan, kabayan, sa pamamasyal. Sa iyo rin, shoutout Sahara Higia. Congrats daw may Ginebra team, sabi niya. At sa iyo rin, shoutout Samuel Garzo. Kinabahan daw siya, kinabahan tayong lahat. Sa iyo rin, shout out Borlagatan Donald mula naman ito sa Singapore. Shout out sa iyo, kabayan. Sa iyo rin, shout out Julius Cruz. Yes, ang ganda ng tira na yun ni Norbert Torres, isang tres. Sa iyo rin, shout out Gerald Castillo. Gandang laban daw, sabi niya. At sa iyo rin, shout out Jun Gerly Ganapin. Salamat sa inyong lahat.
Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.